Hi guys! It's me again, Bellie. Welcome or welcome back sa aking mini vlog. For today's ganap, tayo ay maghahanap ng taho ice cream. Ewan ko ba ba't itong kasama ko bigla na lang naghahanap ng taho ice cream. Well, meron naman kami nahanap. At yun nga yung pupuntahan namin dito sa Angeles City, Pampanga. Sa mga naghahanap ng taho ice cream, meron ako marerecommend dito sa New Point, nakadugtong na building ng Nepo Mall. Mabilisan lang itong mini vlog na to. Like talagang napaka mini vlog lang niya. Going back sa topic natin ngayon, sumakay nga pala kami ng escalator papuntang building ng New Point. Pero kung ako sa inyo, dumiretso na kayo sa building ng New Point. Pag kasi sa mismong New Point na kayo didiretso, agad nyo lang makikita yung Taho Ice Cream Shop.
Wala kami mahanap.
Tulad niya, nahirapan pa kami maghanap. Now lang din naman kasi namin mapupuntahan itong shop na to. At makikita nga nagtitinda ng Taho Ice Cream sa first floor ng New Point malapit sa entrance. Nakatabi lang ng Ginmart or nasa side lang niya. Ito nga yung ino-offer nila sa mga customers nila. But wait, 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 hindi pala Taho Ice Cream. Taho with ice cream pala. <laughs> Ito nga yung iba pa nilang ino-offer. Pero ako, in-order ko nga yung Oreo Holic kasi mahilig ako sa chocolate.
Tahong ice cream. Ah? Uy! <laughs> Uwi na kami!
Agad nga kami nagbiyahe pa uwi. Like talagang bumili lang kami ng taho with ice cream sa New Point. Based nga sa panlasa ni Kuya at ni Papa, okay siya, masarap siya. Talagang prutas yung ihahalo nila sa taho with ice cream na bibilin nyo sa kanila. Ako naman wala akong malasahan dahil nga may sakit ako ngayon. Kaya naman binase ko lang sa kanila kung ano yung masasabi nila dito sa taho with ice cream na binili namin. Bago ko tapusin itong mini vlog, don't forget to like, share, and subscribe para naman maging updated ka sa mga susunod pa na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. So, ayun lang. Bye-bye!